Tuloy tayo mga kabrigada, pag-usapan ho natin ngayong umaga. Ito hong may kinalaman sa ikatlong civilian mission ng grupong Atin Ito. Yan. Matatandaan natin partner, di ba last year eh, nagkaroon sila ng uh, dalawa na mga resupply mission dun ho sa mga kabrigada ho natin, mga kababayan ho natin ng mga mangingisda dun sa area.
Mm.
Nagpaabot sila ng uh, mga supply para ho doon sa kanila.
Mhm.
Uh, sa gitna ho yan mga kabrigada ng uh, tumitinding tensyon sa West Philippine Sea.
Di ba yung unang attempt pa, Brigada Gabs? Actually, hindi attempt kasi natuloy yun.
Hmm.
Di ba? Yung, yung ano, binuntutan sila ng mga sasakyan ng China.
Natuloy. Mm-hmm.
Pero tinuloy pa rin.
Correct ka dyan, partner. Tapos, uh, actually, di ba nung mga nakaraan na nangyari dyan, parang dalawang grupo sila eh.
Mm.
Yung isa, uh, binututan ng China, pero yung isa, dumire-diretso, parang iba yung dinaanan, di ba?
Oh, parang ano eh, parang may strategy sila na malihis yung atensyon ng China.
Parang may decoy, <laughs> parang gano'n, di ba?
Parang, oh, di ba? <laughs> Nakalusot, oh.
Pero, oh, pero syempre, hindi naman natin yan tatalakayin ngayon kung may decoy ba sila kasi baka ma- mapakinggan tayo ng China dito.
Mm. Oh.
<laughs> Pero ang pag-uusapan natin mga kabrigada, syempre, kung ano nga ba yung mga paghahanda nila, ano ba yung mga inaasahan natin, ano ba yung mga ibibigay nila sa ating mga kabrigada, kababayan, mga ngisda doon sa area.
Oh.
At balita ko, partner, ha, parang meron pa raw ata silang uh, concert, di ba?
Mm. Concert, oh.
Concert kasabay ho ng uh, third civilian mission na ito.
Wow. Kakaiba to ah.
Abay, makakasama ho natin mga kabrigadang uh, isa sa mga co-convenor ng Atin Ito Coalition, si Mister Kiko Aquino Dee.
Oh.
Magandang umaga po, Sir Kiko. Welcome po sa TiraBrigada. Kasama ho ninyo Brigada Gab at Brigada Abner. Good morning po.
Morning po.
Magandang umaga po, Sir Gab, Sir Abner. Maraming salamat po sa paanyaya. Magandang umaga din po sa lahat ng mga nakikinig ngayon.
Opo, eh, Sir Kiko, unang-una, ano ho ba yung mga ini-expect natin dito po sa ating uh, third civilian mission on May twenty-fifth? Ano ba yung mga dadalhin natin ng mga supply dun sa mga kababayan natin doon sa area?
Well, actually po, nabanggit niyo nga po na yung um, lahat po kasi ng mission ng uh, Atin Ito may pagka makasaysayan, no? So yung unang uh, mission, yun yung uh, unang civilian-led mission na um, nagdala po tayo ng supplies para sa mga um, kasundal, uh, kasundaluhan natin sa uh, B R P Sierra Madre.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung pangalawang mission naman po, yung uh, parang bukod sa mga limang malalaking barko, Uh, halo, halos isang daan pong mga maliliit na vessels yung sumama upang magbigay ng uh, supplies tsaka ng, um, ng relief para sa mga uh, mangingisda natin sa, um, sa West Philippine Sea.
Mm-hmm.
Tapos yung pangatlo naman po, yung kakaiba dito is yung concert po yung main na um, layunin natin. So gusto nat- naman natin na magpasaya doon sa kalagitnaan mismo ng West Philippine Sea
Mm.
Mm.
para mapakita natin sa buong mundo at saka pati na rin sa mga katunggali nat o sa katunggali natin doon sa kinokontest na area na kapayapaan talaga yung interest natin sa lugar na yun.
Mm-hmm. Ayun.
So um, yun, it, nitong Mayo ho, ay, ay oho, nitong Mayo, um, talaga layunin lang talaga natin na ipakita na namamayani din yung kapangyarihan ng karaniwang mamamayang Pilipino dyan po sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng isang uh, concert.
Mm.
Opo, Sir Kiko, ah, ito ho bang ah, peace concert natin na ito? Medyo nahihirapan pa ako i-visualize, partner at mga kabrigada.
Mm.
Di ko pa ma-picture. Noong una kasi narinig ko yan, akala ko ang concert natin dun sa baybayin.
Oo.
So ibig sabihin ho ba nito, Sir Kiko, doon mismo sa kalagitnaan ng dagat? Paano ho yung magiging setup natin dyan? Pwede ho bang pakikwento po sa amin?
So ako po ay hindi ko pa rin din nakikita yung stage plan po, pero ang intindi ko ho ay um, sa mismong paglayag, I think maglalayag po yung uh, mission mula sa El Nido pala, uh, sa Palawan.
Mm.
Mm.
Merong concert na po pag-alis.
Mm-hmm.
Tapos um, I think pinipili pa ho yung mismong lugar kung saan magpapa-concert. Pero isa-set up, ang intindi ko po ay isa-set up talaga sa mga barko yung uh, entablado at saka ila-livestream din po ito.
Mm.
Mm.
Okay.
So um, yun po yung yun po yung idea sa ngayon. Pero yung mismong um, very specific na stage plan tsaka kung ano pa
Mm.
Wala pa.
ay um, I think fina-finalize pa lang po namin.
Aha.
Okay.
Pero Sir Kiko, ito bang pangatlong uh, civilian mission dyan sa West Philippine Sea ay open sa mga interesado na lumahok? Halimbawa, may mga nakikinig ngayon na may mga barko sila at may grupo sila na gustong sumali dyan.
Mm. Mm.
Open po ba? Tinatanggap po ba ng inyong grupo?
Mm.
Well, ano po, kung um, may sariling barko, yun, hindi ko pa actually na double check kung <laughs> ano, pwede magdagdag ng uh, mga barko ho eh.
Aha. Aha.
Pero alam ko po may one hundred slots po para sa mga volunteers yung uh, third mission po ng Atin To. Pwede po silang mag-inquire sa um, sa Facebook page ng Atin Ito.
Mhm.
Search na lang po yung Atin Ito sa Facebook.
Mhm.
Mm-hmm.
At saka meron din po kaming email na w p s atin ito at gmail dot com na pwede mag-inquire po yung mga interesadong sumama um, sa third sa third mission po.
Mhm. Aha.
Ayan. Sir, sige, Sir Kiko, ah, tanungin ko lang po ah, ito pong usapin ho natin sa safety and security.
Mi Mm.
Kasi before naman, i-inescortan tayo, di ba, ng P C G. Ah, ito ho bang pagkakataon ito, meron na ho ba tayong coordination with the Philippine Coast Guard or the Philippine Navy para po matiyak yung ah, ah, kaligtasan ng ating mga volunteers dito po sa ating misyon na ito?
Well, never naman po nawala yung coordination sa Atin Ito, no? So
Mm.
Mm-hmm.
yung unang beses lang po siguro, medyo, um, yung ginigiit po kasi ng coalition ay um, dapat talaga civilian-led ito. So um, ang ginagawa po ng Atin Ito,
Mm.
Mm-hmm.
hindi po kami humihingi ng pahintulot, pero dahil nga naipakita natin yung um, kakayahan nating magsagawa ng ganitong mission
Aha.
Mm.
uh, habang nakipag-cooperate sa, um, sa mga relevant na parte ng gobyerno, Um, meron na pong good relationship yung Atin Ito sa mga relevant um, security agencies po.
Mm. Aha.
So, uh, bagamat hindi po kami humihingi ng permiso, never naman po nawawala yung ganong coordination.
Mm.
At saka uh, ito pangatlong, um, pangatlong um, mission na po ito ng Atin To. Ah, ah, kung sa totoo lang po kasi, hindi po ako kasali nung first mission kasi
Mm.
Mm.
Sa totoo lang, narinig ko lang din po siya sa balita. Medyo nagtaka ako na uh, ligtas nga ba yan? Pero after two different times, um, effective naman po yung uh, pamamalakad nila.
Mm.
Wala namang untoward incident na naganap sa mga mission. So nakita ko na, okay, napakaligtas nga pala ito. Siguro dapat, um, well, dapat talaga panindigan natin yung karapatan natin sa West Philippine Sea no matter what. Pero ako na may pagkaduwag din naman po ako, <laughs> um, nakita ko na akma na siguro or uh, tama na siguro or pwedeng safe na siguro na um, makilahok ngayon.
Mm. Oh.
So I think kampanteng-kampante po ako sa na magiging ligtas po yung uh, mission na ito at saka lahat ng mga future missions ng Atin Ito.
Aha. Yan po bang May twenty-five na schedule, uh, Sir Kiko? Fix na po ba yan? Final na po ba yan? Kasi may statement yung liderato ng Philippine Navy na hindi naman nila ini-impose na talagang uh, magko-coordinate kayo sa kanila, pero eh, parang uh, magpo-provide din naman sila ng seguridad at sumusuporta sila doon sa mga ganitong inisyatibo. Eh, mas mabuti daw po na isabay kung sakali meron silang uh, uh, scheduled na mga patrol dyan sa West Philippine Sea.
For sure po, ano ho, uh, i-consider naman namin yung, um, yung mga impormasyon na i-share sa amin ng uh, Philippine Navy, pero ang ginigiit talaga ng Atin Ito ay um, civilian-led talaga po ito. At saka, uh, bagamat syempre hindi naman kami matigas, hindi naman matigas yung ulo namin na mag-i-insist kami na May twenty-five talaga kung halimbawa medyo hindi maganda yung panahon o kung meron talagang pressing security concern na i-raise yung mga partners po natin sa security sector.
Aha. Mm. Oo. Mm.
Pero ginigiit pa rin namin na uh, dapat ano ho, um, kami yung may final say dito. So sa ngayon, May twenty-five na po talaga yung inanunsyong date.
Oo. Mm.
As much as possible, we will stick with that. Pero syempre, kung may ganong uh, abiso na um, sa weather o ibang security concern, um, um, pakikinggan naman po namin yon.
Mm. Aha. Uh, it appears doon po sa mga planning activities po ng uh, coalition, eh, nandun po si retired uh, Supreme Court uh, Associate uh, Justice Antonio Carpio. Siya po may sasama doon, Sir Kiko?
Um, hindi ko po maalala kung sa, kasama siya specifically sa uh, listahan ng isang daan na sasama sa um, sasama sa sa concert, no?
Aha. Mm.
Pero um, alam ko kasi si Justice Carpio, ang initiative na ginagawa niya, um, binabahagi niya sa iba't ibang mga paaralan, iba't ibang mga sangay ng gobyerno o iba-iba pang mga institusyon, yung mga mapa na nilikom niya tungkol sa ano, uh, tungkol sa talagang um, yung teritoryong pandagat.
Mm. Mm.
I forget the correct term kasi medyo weird term yung teritoryong pandagat.
Aha.
Pero yung
Aha.
Mm.
mismong karagatan na nasa um, area of responsibility ng Pilipinas, yung mga lumang mapa sa panahon pa ng mga Kastila, yun yung pinapaba, uh, binabahagi niya sa iba't ibang institusyon.
Mm.
At saka talagang ginigiit niya na yung
Mm.
Mm.
ganitong kadetalyadong mapa na nakaguhit doon kung ano-ano yung mga um, land masses sa sa West Philippine Sea na talagang um, nasa responsibility ng Pilipinas, pati yung
Mm. Mm.
Mm.
depth ng um, ng ocean, kung gaano kalalim po yung karagatan natin, nakasulat dun sa mga mapa na walang ganong katumbas yung uh, China na gumigiit din na um, uh, na nag-insist din na nasa area of responsibility nila yung mga karagatan na yun.
Mm. Ah.
So um, napakahalaga yung effort na ginagawa ni Justice Carpio ever since, no, mula sa um, mula sa unang standoff natin sa China noong twenty twelve pa ito, kung hindi ako nagkakamali, hanggang
Mm. Mm.
Mm.
sa panalo natin sa arbitral ruling noong twenty sixteen hanggang ngayon.
Mhm.
Ah.
So talagang um, makasama man siya dun mismo sa barko o hindi, talagang kasama natin siya in spirit and
Mm.
Oh.
um, talagang complementary yung efforts po ng grupo namin tsaka ni Justice Carpio.
Okay. Siyempre, napag-usapan na po natin yung ilang mga detalye nitong uh, third mission na yan, Sir Kiko. Pero yung tanong ko sa inyo, last question from my end, uh, ano pong pinakamalakas na mensahe ang hatid ng misyon na ito para sa ating sambayanang Pilipino?
Well, siguro una, kaya nating ipagtanggol yung um, mga karapatan natin sa West Philippine Sea sa anumang paraan. No? So mahalaga yung um, pag-invest natin sa ating security sector, mahalaga yung um, patrols na ginagawa ng uh, Philippine Navy at saka nagpapasalamat talagang kami uh, sa ngalan ng lahat ng mamamayang Pilipino na nire-risk nila yung buhay nila sa Uh, upang igiit yung mga karapatan natin. Pero bilang mga mamamayan, meron din tayong sariling mapayapang paraan na pwedeng gamitin upang igiit din yung ating karapatan sa lugar na yon. No? So yung pagsasagawa ng isang concert, isa itong mapayapang paraan.
Mhm.
Sinasabi nga nila na music is the universal language.
Oo.
So um, pinapakita talaga natin sa buong mundo, sa ating mga katunggali, sa ating mga kababayan, at pati na rin sa, ati, sa ating mga liderato dito sa Pilipinas na minsan ay Uh, nakakalungkot mang aminin, pero minsan ay hindi uh, buo yung loob sa pagtanggol sa West Philippine Sea.
Mhm.
Pinapakita natin na tayo mga mamamayan, tayo yung kung ano uh, tayo yung mamumuno sa ganitong mapayapang paraan.
Mhm.
Sana po yung gobyerno ay um, sumunod sa saloobin ng mamamayan.
Mm.
Ayan, panghuli na lang sa akin na uh, Sir Kiko, ano ha. Ah, pasensya na ho kung maitatanong ko ito kasi marami ho yung mga nagsasabi na parang ano ba naman itong atin ito, tumiming pa sa issue ng uh, Duterte. Parang sinasabi nila na kasi alam naman ho natin na nung nakaraang administrasyon, eh medyo iba yung stance nila pagdating sa usapin at relation sa China. So yung mga bashers, parang uh, sinasabi nila na sinas sumasabay kayo dito, parang uh, ginagatungan pa ninyo itong Duterte arrest. Ano ho yung masasabi natin dito sa mga nagre-relate sa usaping politikal, dito po sa usapin naman ng teritoryo natin, karapatan natin sa West Philippine Sea, Sir Kiko?
Well, siguro yung unang punto ay mahabang preparasyon yung ginagawa para sa atin ito, no? So, uh, I think kasama kami sa mga nasurpresa noong uh, nakaraang linggo na uh, napakaraming naganap uh, in relation sa I C C, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, um, medyo na-postpone nga po yung press con namin dahil um, I, I, I think originally set, uh, ang date po ng press con namin was yung day after ng pag-aresto kay President Duterte.
Mm-hmm.
Mm.
Pero noong nangyari nga yung arrest, parang naisip namin lahat, okay, medyo <laughs> baka hindi akma na gumawa ng, um, ng press con about a different topic sa araw na yun kasi nga yun yung um, issue na pag-uusapan ng maraming mga kababayan natin.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Siguro yung masasabi ko po sa mga um, taga-suporta ni President Duterte, bagamat uh, hindi talaga sang-ayon yung grupo namin sa naging posisyon niya tungkol sa West Philippine Sea nung kanyang panunungkulan, siguro yung nais na lang namin maipakita na lalo na ngayon na napakainit na uh, hot, bot, hot button word po yung sovereignty natin ngayon.
Mm-hmm.
Yung naipapakita natin sa pag-giit ng ating karapatan sa West Philippine Sea, lalo na nung naipanalo natin yung um, kaso natin sa Permanent Court of Arbitration noong twenty sixteen, yung kaya nating ipakita is yung pakikilahok natin sa mga international institution kagaya ng um, UNCLOS, yung U N Convention on the Law of the Seas, pati na rin sa International Criminal Court.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, imbis na, ano, imbis na um, nababangga yung ating soberanya, Uh, bagkus napapayaman ito, no? So yung sovereignty natin napaka, napalakas dahil nakilahok tayo doon sa proseso ng Permanent Court of Arbitration. So ngayong nasa I C C yung kaso ni President Duterte, ipakita natin na yung mga um, yung ginigiit nating value ng hustisya, na yun naman yung panawagan ng lahat, no?
Mm.
Yun yung panawagan ng mga E J K victims, yun yung panawagan ng mga taga-suporta ni President Duterte para sa kanilang mga sarili at para rin kay President Duterte.
Mm-hmm.
Ipakita natin na kaya nating makilahok sa International Criminal Court. Total, um, na-interview po yung um, tagapagtanggol ni President Duterte na banyaga, sinabi niya na magkakaroon naman ng solid case.
Mm-hmm.
So lahat talaga ng uh, pwedeng depensa ni President Duterte ay mabibigay naman talaga sa kanya. So sa pagkikilahok natin sa prosesong to, makikita talaga natin kung uh, sino yung tama, kung talagang nagkasala ba si President, uh, si President Duterte o hindi.
Mm.
Na yun din yung nangyari noong twenty sixteen.
Mm-hmm.
Uh, pinakita natin sino ba talaga, or nakita natin sino ba talaga yung tama uh, sa issue ng uh, um, pagmamanage sa West Philippine Sea, at lumabas noon na Pilipinas yung tama. No? So kaya nating makamit yung hustisya, pa- kaya nating pagyamanin yung ating soberanya sa pakikilahok sa ganitong mga proseso.
Mm-hmm. Ayan, okay. So with that, uh, Sir Kiko, eh, maraming maraming salamat po sa inyong oras ngayong araw at syempre mabuhay po kayo sa Atin Ito Coalition at nananalangin ho kami sa inyo pong kaligtasan, sa inyo pong paglalayag. Mabuhay po kayo at atin ang West Philippine Sea. Maraming salamat po, Sir Kiko.
Thank you po.
Salamat po Sir Gab, Sir Abner, at saka sa lahat po ng mga nakikinig ngayon.
Tira!
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cell Soya Coffee. Masarap, araw-arawin.